Siya nga pala si Ate Nena, limampu't tatlong gulang. Sa kabila ng kanyang kalagayan, hindi mo mababanaag ang anumang senyales ng anumang problema.
Natuwa ko.
Kasalukuyan siya ngayong naninirahang mag-isa sa kanyang mumunting tahanan.
Oo, kaya nga. Ito yung mga ano,
At kami nagpasyang siya ay dalawin upang kamustahin ang kanyang kalagayan.
ano, masipag si Ate Nena.
Masitas ko ni masitas ko ni damdama ni ato
At ito nga ang aming natunghayan.
Ano to?
masitas ko ni.
Talong. O, nag, nag, ano siya, nagtatanim siya ng mga talong.
Tarong, wan ginatang ka iti webet, eh, loko sumaran tamanan, eh.
At least, ano, sariwa yung mga gulay.
Tulak niya.
Si Ate Nena ay isang buhay na patotoo ng kasipagan. Sa kabila ng kanyang kapansanan, ay nakukuha niya pa rin magtanim ng mga gulay o anumang uri ng halaman na kanyang pwedeng ibenta kapalit ng kanyang pang-araw-araw na pangangailangan.
Ngayon ay meron ta naman tayong dadalawin isang taong malapit sa atin. Pero talagang nangangailangan din siya. Halika, samahan niyo kami. Knock, knock. Nah, nakaturog. Tingnan na, may kami ba? Adaman pitad mi kanyam niya ako ah. Para. Sikat na kwami na panunot ni ikan. Atoy! Biyaya. Ah, nandito po tayo ngayon sa ating, ah, dito rin lang po sa Barangay Sala ito, si Ate Nena. Actually, ah, malapit po siya namin kamag-anak. Isa po siyang P W D. Ah, kaya naisipan po namin siyang tulungan kasi nakiki-, as in, nakikita niyo po siya na hindi po siya nakakapagtrabaho, hindi po normal yung kanyang katawan. Kaya naisipan po namin bahaginan sa kan-, bahaginan siya ng kanyang mga tulong. Meron siyang bigas dito. Tapos meron siyang mga ano, salamat sa nag-sponsor dito kay Mami D. Thank you. Naibigay namin kay Ate Nena itong mga, meron, meron siyang biscuit.
Kuy.
Oh, meron siyang ang dami niyang kape.
Ay, kape ay salamat.
Yes, oh, meron siyang pangkape dito.
Salamat.
Meron din siyang mga dilata, mga, mga noodles. Oh, marami na rin siyang shampoo, sabon, toothpaste.
Salamat.
Oh, thank you, sobrang thank you niya. Ang saya-saya niya. Oh, meron siyang mga noodles dito. Meron din siyang Milo.
Salamat sa biyaya nyo.
Opo, tapos, oh, Magic Sarap.
Oh, ayan.
Oh, Mami D, thank you very much. Nakarating na sa ano, sa mga taong nangangailangan yung sponsor mo. Meron din siyang bigas. Oh, sinong kasama mo ngayon dito, Ate Nina?
Wala, si Inang lang kasama ko pero nagbiyahe, wala pa.
Oh, mag-isa lang niya dito sa bahay nila ngayon.
Mm.
Kaya deserve din niya yung matulungan, mga kaibigan. Deserve natin nila yung matulungan kasi ilang taon ka na, Ate Nena?
fifty-three na sa eleksyon.
Oh my goodness. May twelve ang birthday mo?
Oo. Oo, May twelve.
Oh, mga kaibigan, May twelve ang kanyang birthday at fifty-three years old na po. Kumusta naman ate yung ano mo, kung ano yung ginagawa mo, paano mo ginagawa yung trabahong bahay, kaya mag-isa ka lang dito. Nakakaya mo ba?
Mm.
Halimbawa, kung maglalaba ka, ikaw lang naglalaba sa mga damit mo?
Mm-mm.
Nagluluto.
Oo.
Ah, ikaw lang. Tsaka, tingnan nyo, oh, malinis ang bahay nila. Kita mo naman sa bahay nila, malinis siyang ano.
Awan ni nanay yan, agtalo nga Domingo na ito Sabato.
Oh, three weeks na siyang walang kasama dito. Mag-isa lang po niya.
Mm, maka, makabulan ko.
Pero ang linis ng bahay nila. Hindi ka natatakot sa gabi?
Um, oh, tipo ka
Hamot ko. Paano ka nagkakapera, Ate Nena? Anong ginagawa mo?
At nagtatanim ng halaman na makapagbenta ako kung minsan ganyan. O, si mm.
Ah, umaasa po siya sa mga ano, nagtatanim po siya ng mga halaman. Umaasa siya sa mga, may mga bumibili po kasi mga nag-iikot minsan ng mga tricycle, ng mga tiga-ibang lugar, bumibili ng mga halaman.
Mm.
Doon daw po siya kumikita ng pera.
Mga kapitbahay, binibili ko ng mga ganyan, noodles, two hundred fifty centerosing, ganyan.
Oo, oh, oo.
Mga ano, asukar, kape.
Noodles. Kaya ngayon, marami ka ng stock. O, but mag-isa mo lang, o matagal mo na yan, meron ka na dyan ka, ano, oh, noodles, meron ka na rin dyan tinapay, may kape ka na, oh.
Mm, edi salamat. Mm, matagal na. Oo, pang araw-araw yung ginagawa ko, siyempre maligo ako, o ganyan, magtatrabaho.
Yes. Mm, ang dami mong shampoo, meron kang ano dyan, toothpaste, oo.
Ay di salamat kay, kay Lord. Hindi mabuti.
Mm-mm. Oo.
Mm-mm.
Halimbawa, kung may makapanood sa atin, ate, ano ang gusto mong, anong kahilingan mo?
Ah.
Halimbawa, kung anong gusto mong tulong galing sa mga tao. Halimbawa, kung may makapanood at maantig yung puso, ano yung gusto mo?
Mm.
Anong kahilingan mo sa kanila? Halimbawa, anong gusto mong hihilingin?
Halimbawa,
Oo.
itong bahay namin, inaano ko minsan, ah, bumibili ako ng yero.
Ah, bumibili ka ng yero.
Oo. Ayan, ayan yero dyan. Oh, yan, oh, nilipat ko yung gripo namin. Tingnan mo dito.
Ay, andyan na sa loob. Nasa loob na yung gripo mo.
Oh, di, ah, doon sa labas.
Ay, sa labas pa.
Nandoon dati, oh, eh, picturean mo doon para makita.
Oo, mamaya titingnan natin.
Mm-mm.
Oo. Tapos, ano rin ang masasabi mo? Mag-thank you ka ate sa ano, sa nagbigay, kay Mami D. Siya kasi hindi sa, siya yung ano, yung nag-sponsor dito sa mga groceries mo.
Salamat po sa binyaya yung bigas. Ah, magkano, eh, ilang kilo ito? Sampung kilo siguro.
Hindi ah.
Ah, dua salop.
Mga four lang. Oo, four.
Ay, four.
Oh, nasa two, two ba sa loob?
Ah, salamat po sa mga grocery. Oh, kompleto na. May ano dito, may biskwit pa.
Mm-mm, may biscuit, may Milo, may three in one na kape.
Oh, oh, may Milo. Ay, di salamat. Uh,
Mm, may noodles. May dilata ka pa dyan. May dilata ka.
ay, di salamat.
Mm.
Dilata, ganyan ang binibili ko pag ano, ah, eh, eh, oh, ganyan, oh, ay di salamat, ah, dati kakasta, ito po ang binibili ko pag ako'y nag-grocery, mga three hundred, eh, mga ganyan na, isang, isang ganyan na, oh, mga dilata, eh, ganyan, ganito po ang binibili ko, oh, salamat po, oh, ganyan, oh.
O, di ba? Hindi ka na muna mag-grocery. Mm, di ba? Oo. Oo. Yan. O, ganyan daw po yung binibili niya sa groceries. Masaya siya.
Opo, oh, um, minsan eh, sidebar, ganyan, isang barita, ganyan po.
Mm-mm.
Ganito po, ay di salamat, maraming maraming salamat po sa inyo. Ano, biyaya sa akin.
Yan yung mga sabon mo.
Oh, ayan.
Nena, ah, dahil ikaw yung napili namin, o, so very thankful ka naman.
Mm.
Ngayon, masasabi ko lang sa'yo, kahit ganyan yung kalagayan mo, siyempre, huwag kang panghinaan ng loob, lalo na kasi wala kang kasama dito, wala ngayon si auntie dito sa inyo, three weeks na.
Mm.
Basta ang gawin mo, lalo na sa kalusugan, kasi ang hirap ngayon ng magkasakit. Mahirap magkasakit summer, naku, sobrang init.
Mm. Garon.
Uminom ka ng maraming tubig, tapos yung mga gulay.
Mm.
Nagtatanim-tanim ka ba dyan ng gulay sa likod nyo?
Mm, ayan, napa, ayan, kabatiti, oh.
Oo, mas maganda. Oo, mas maganda yung fresh na gulay.
Mm.
O, kunti na lang.
Mm.
At saka more on fish ka. Huwag ka masyadong kumain ng karne. Kasi ngayon napaka oo, high blood.
Nga ang garod, sutan mo na aji si inikati ko, kabatiti tatay.
Nakaka-high blood. One, kumain ng more on gulay, lalo na fifty-three ka na, di ba?
Mm.
Tsaka, sa bagay, nasanay ka na, nasanay na rin siya sa paglalakad niya kasi inborn naman siya, di ba?
Inborn.
Kayang-kaya mo na yung katawan mo. Tsaka syempre, pag gabi na, ilak mo na kaagad yung pintuan mo dahil mag-isa mo lang.
Uy, nasapa, nasapa nga ako. Ori na maturog ti aldaw, isar-sara ano ko, tatake, nakanukat ata, brown out.
Okay. Mm-mm. Nakakatakot wala kang kasama. Sa bagay, malapit naman sila, no?
Nakwa mo, kakabsat ko data nga,
Ngayon, magpipray tayo. Bago kami umuwi, umalis, magpipray tayo. Ama, maraming salamat po sa araw na binigay mo po na nakatagpo po namin si Ate Nena. Salamat, Lord, sa kanyang buhay. Naniniwala ako, Panginoon, na ikaw po ang nag-iingat sa kanya sa kanyang araw-araw na buhay. Salamat, Lord, dahil ikaw, Panginoon, ang kanyang uh, tinatawag sa every time, Panginoon, na may mga uh, pag-aalinlangan sa kanyang buhay, Lord. Salamat, Panginoon, dahil hindi po siya na, pinanghihinaan ng loob. Naniniwala kami, Panginoon, na patuloy mo siyang ingatan, gabayan, Panginoon, at patuloy, Panginoon, na pagpapala, Lord, ang ibigay mo sa kanya. Patuloy mo siya, Panginoon, na palakasin spiritually, Panginoon, at maging sa kanyang uh, physical na pangangatawan. Patuloy mo po siya, Panginoon, na ilid, Panginoon, at nawa, Panginoon, ay magkaroon din po siya, Panginoon, ng hungerness, Panginoon, sa iyong mga salita. Panginoon, dahil ikaw lamang, Panginoon, ang nakakaalam sa bawat isa sa amin. Patuloy ka naming uh, ini, patuloy po namin, Panginoon, na ipinagkakatiwala, Panginoon, ang buhay na Ate Nena sa iyo, Panginoon. Nawa, Lord, na magkaroon pa rin po siya, Panginoon, ng uh, uh, pagpapala, Panginoon, sa araw-araw. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus.
Amen.
Praise
Salamat, Ate Nena, sa pagpapa- pagtanggap mo sa amin. Thank you dahil ah, kahit natulog ka kanina, hindi ka nagalit na, ay, bakit sino ba yan? Salamat sa mainit na pagtanggap mo sa amin na, na, na iparat, uh, naibigay namin sa iyo yung tulong na binibigay. Thank you. At sana, kung may ma- maantig man ng puso yung mga nakapapanood sa atin at ibibig, ay magbibigay sa iyo, di ibabalik namin sa iyo, okay? Salamat at God bless.
God bless you.
Ngayon, aji pinagmami, sa pinag-umay mi.
Ang Wala pa pa na mo sa pa. No atakas tanamat biyaya.
Wow.
Uh, itay garaw tay kakaate mo.
Uh, dapat ako.
Atak. Wan. Ititan anitan ako.